Yun mga tol, nagpapasalamat ako na nakauwi na kami tatlo nila Ate Jenny at ni Mama. So ano na parang dito sa cellphone ni Edwin?
Yung cellphone ni Edwin, isauli natin yan pag
Ulitin ko po, nagpapasalamat po ako sa mama ko at kay Ate Jenny po na nakauwi kami sa bahay. Na so ngayon mga lods, no? Pasok po ako sa eskwelahan ngayon kaya hindi po muna ako makakapag-video. Papasalamat talaga ako na nakabalik na ako sa pag-aaral at nakauwi kami ligtas tatlo. So sana po magkaroon na ako ng cellphone ngayon itong kay Edwin para maibalik ko na to sa kanya. Ay, gamitin ko sana sa pag-aaral ko. Kung makabalik man kami sa pag-adventure, paghahanap sa anak ni Ate Jenny, hindi ko alam kung makakasama pa ba ako or hindi na. Pero sigurado ako na makakasama pa ako. Dahil may araw rin naman ay wala akong klase eh. Yeah. Pero importante pa rin yung klase ko. Ulitin ko mga lods, sa mga solid supporters ko mga lods at sa silent viewers ko. Maraming maraming salamat po. Si mama ko nandyan po sa ano, labas. Nagpe-prepare ng ano ko, baon. Kasi ano ng oras eh. May klase pa ako. Pero okay lang. Malapit na rin naman yung ano ko eh, eskwelahan.
Pasensya na po sa mga video ko na hindi ako nagsasalita dahil ano, gutom na gutom na rin ako nun eh. Tapos sakit pa yung ngipin ko. Pasensya na po talaga. So ngayon nakauwi na ako, nakakain na, nakainom na ng tambal. Gamot pala. Pwede na ako magsalita ng ano, pwede na ako magsalita ng ano ba yun? Straight ba? Straight. Kumbaga. Ang ganda naman talaga ng cellphone na itong Edwin. Yun lang mga lods, no? Abang-abang po sa video namin. Maraming maraming salamat po sa mga nagsuporta sa amin. At sana suportahan niyo pa rin kami. Yun lang po. Ay, te.
Oh, musta?
Kira man, te.
Okay lang?
Yung anak ko. Balik pag-aaral na yan.
Buti naman ah, balik pag-aaral ka na doon. Yung anak ko hindi pa na ano kasi palagi na akong tinatanong ng nag-text na sa akin yung guro kung nasaan na daw yung anak ko.
Mm. Mm.
Sinasabi ko lang nagbakasyon doon sa ano. Hindi ko sinabihan na nakidnap kasi baka magpanik sila
Oh, yan ang tama.
at baka madamay pa sila sa gulo ng mga bandido.
Mm.
Kawawa naman, wala silang kinalaman.
Mm. Kasi yung anak ko, masaya siya pag yung nakauwi kami. Masaya, masaya siya kami kasi makabalik pag-aaral na daw siya.
Oo nga. Pagbutihin mo pag-aaral mo, Doy.
Te.
Iba yun ang bilin ni Lolo Dokyo.
Mm.
Maging mabait ka at maging responsableng anak sa magulang.
Yung maririnig mo lang dito, yung mga palaka.
Kuka ko palaka.
Oh, yan.
Oo. Doon maraming aso no. Aso ng kapitbahay tumatahol. Napakaingay. Kala mo kung ano nang
Baka ano
nasa labas. Medyo galit na galit yung aso.
Yan.
Baka may nakikita siyang ano dyan, kakaiba.
Oh. Dito lang po ako sumisilip sa may bintana po, katabi ng pintuan. Yan lang po ako sumisilip. Sa pagbalik natin is dalawa na lang tayo.
Dalawa na lang tayo.
Kasi balik balik pag-aral na si yung anak ko.
Paano na ito cellphone ni Edwin?
Dadalhin ko muna si, ay, ewan ko kung anong yung mga supporters lang yung nakaka ano lang. Baka bumalik na sa
Baka bumalik na sa normal si Edwin. Si Commander Edwin.
Oh, Balik natin yan sa kanya kasi hindi naman yan sa'yo.
Oo nga. Siguro naman, ngayon sa pagbalik natin, matatauhan na si Commander Edwin.
Oh.
Sabi ng mga may nagsabi sa akin sa comment na sabuyan lang daw ng buhusan daw ng tubig galing sa balon si Commander Edwin para gumaling.
Oo. Oh, yan. Kasi may ano naman tayo, may dala.
May dala naman tayong tubig.
May dala-dala naman tayo.
Nakakuha ako doon.
Magdala tayo ng ano, pagbalik natin sa tubig balon, magdala tayo ng malaking ano, malaking lalagyan kasi maliit lang daw yun, sabi ng nag-comment.
Talaga.
Oh, maliit lang daw yun. Kailangan daw natin yung malaki.
Malaki.
Oh.
Pwede rin.
Mm.
Ayan mga tol, no, huwag niyong kalimutan po mag-share sa video namin, no, yung aming tatlo. Kasi malaking tulong na po ito sa amin. Sa pag-like and share po, no. So ngayon po is maraming salamat. Abangan niyo po yung pagbalik namin sa bundok po kasi yung mission namin sa pagbalik namin is makuha namin yung anak ni Jenny sa kamay ni Commander Edwin mga tol.
Abangan niyo po yung pagbalik namin sa gubat. Ang mission namin na makuha ang anak niya.
Ano na?
So yun mga tol, nagpapasalamat ako na nakauwi na kami tatlo nila Ate Jenny at ni Mama.
Magsalita.
So ano na parang dito sa cellphone ni Edwin?
Yung cellphone ni Edwin, isauli natin yan pag makabalik na yung, balik normal na yung ugali ni Edwin, no? Pero sa ngayon na hindi pa siya hindi pa siya nakabalik yung ugali niya dati. Ako lang
Hindi pa siya bumalik sa normal.
siguro munang
Dala.
magdala kasi hindi ka naman makasama namin sa sa bundok kasi balik eskwela ka na. Kaya siguro ako lang siguro sa muna magdala na. Pero paano na to? Dalawang cellphone ako ang dala-dala ko.
Ganun.
So, wala ka ng cellphone, kaya hindi naman sa'yo yan. Kailangan natin isauli yan sa may-ari, no?
Kailangan baka kasi pag
Yan.
bumalik na si Commander Edwin, bumalik na yung siya sa normal, hanapin niya yung cellphone niya. Hindi naman pwedeng wala tayong wala tayong isauli sa kanya.
Oh, yan yun. Kasi hahanapin naman niya.
Hanapin niya yun kasi sa kanya yan.
Kanya yung cellphone. Hindi naman tayo pwedeng umangkin na hindi sa atin, di ba?
So ano, pagpasalamat na ano, kabalik na ta di. Balik ta diri nga safety ta.
Nagpapasalamat ako sa inyo mga lods no. Ay, sa amin, sa ate pala. Nakauwi kami dito ng ligtas. At nakabalik na ako sa pag-aaral. So, si mama ko muna yung magdadala ng cellphone ni Edwin. Kasi hindi naman sa akin to eh. Kailangan itong isauli sa may-ari.
Parang ano, tumatahimik ka. So ayan mga tol, no. Ito lang po yung anak ko kasama dito sa bahay ko, no. Pag nag-aaral yan, ako lang pong maiwan dito. Kaya pag ano, walang aral, Sabado, Domingo, ano, walang pasok, dito po kami sa ano, sa bahay. So, paano na? Da? Malapit na.
Bili na muna ako siguro ng tambal ngayon, ma. Mamaya pala. Kasi sumasakit na naman yung ngipin ko.
Ah, oo. Hindi pa tayo nakapaano no, sa tawag na yan? Naka-schedule sa pagpabunot ng ngipin. Hmm. Hmm. Ano, abangan niyo po yung
Abangan niyo po yung next video namin mga lods no. Maraming salamat po sa pagsuporta sa mga silent viewers at silent viewers po. Maraming salamat po.